One, two, three, go!
Taas, bilisan mo na.
Wow!
Oh, iPhone?
Oh, okay na yan.
Wow! Buksan! Buksan mo!
Buksan mo, buksan mo, buksan mo.
Wow! Pakita mo!
Pakita, pakita.
Wow! Pa- pasalamat ka kay R J J Fam T V.
Thank you po.
<coughs> Oh, next! Hera, bilisan mo!
Same lang naman kayo. Wow!
Dalawa na, boy. Dalawa na sa kanya.
Wow!
Ano yan? iPhone.
Wow! Sana all! Oh, thank you ka! Thank you!
Thank you po.
Oh, yan. Oh, next si Kylie. Walang maganda expression ngayong araw na to, ah.
Ay, iPhone patingin.
Oh, ano?
Oh, iPhone. Kasi kinuha agad ni Hera eh.
Wow.
Thank you sana.
Thank you kay Tita Jonah.
Thank you, Tito Jonah.
Tito Amy pa.
Tito Jaime.
Oh, next. Sana all naka-iPhone ang mga bagito.
Thank you, Tita Jonalyn. Happy New Year po sa inyong lahat.
Kaya ang lano. Dapat nga nakamay kami. Na, akin na na.
iPhone yan, di ka pa na. Nahulog na.
Ayan, ano masabi mo? Kapitan mo kasi.
Salamat po, Tita.
Tito Amy.
Daddy!
Oh, next, Eugene. Ay, ano, Travis. Wow!
Thank you, Tita and Tito Jaime. Happy New Year po.
Ay, wait lang. Tagal pa to.
Unboxing! After fifteen years, nagka-cellphone ng anak ko.
Parang alam ko na rin yung akin.
Bricks, guys! Wow! Thank you, thank you, Tita. Thank you, Tita.
Eh, pangtawag na.
Ari, may pantawag.
May pantawag na siya. How's it that? Ano yan?
iPhone fifteen Pro Max.
Wow!
Wow!
Thank you po, Tita at Tito, sa iPhone.
Sana all! Yaman!
Yaman, iPhone.
Tita,
Thank you po, tita, tito.
Teng, alam ko na ang laman nito. Sana naiiba. House and lot. Ay, hindi. Susi pala ng Hilux.
Mamaya.
Susi ng pamilya yan. Ano? Ay, uh, picture ah.
Same lang yan.
Thank you, Teng.
iPhone ano yan?
iPhone six.
Sa akin mo dapat pinalagay.
Yay!